Yes, sir. Marami po kaming tanong, pero unahin ko na po yung hindi ninyo pagpirma doon sa request ni Senator Marcoleta para gawing testigo ang mga Discaya. Kumbaga parang sila ay state witness, ano po? Bakit po?
Well, una sa lahat, eh, pinadala sa akin dito yung sulat nung Lunes gabi. Ano, at dito sa sulat na to, yung nga sinasabi niya na ginagawang state witness. Itong i-recommend namin na state witness kay Secretary Remulla, Secretary Boying Remulla. So, ang sa akin, ang punto ko is, una, narinig ko si Secretary Remulla, meron siyang sinasabi tungkol sa kay Sara and Curly Discaya. Only witnesses are only if they meet the conditions set under the law, including the return of funds that they have allegedly gained from ano yan, Republic Act 6981 yun eh.
And how much are we talking about, SP?
Ano yan eh,
Mga magkano naman yun?
Abay, naku, aalamin pa natin yun.
Oo.
Ito na naman, nag-imbento na naman ng batas. Itong si Primo Boying Remulla. Sabi niya, pwede daw maging state witness ang mga Discaya kung ibabalik nila yung ninakaw daw nila. Bakit may presumption na ninakaw?
Grabe.
Alam nyo, Hindi, hindi, hindi.
Judgmental na.
Ganito, hindi lang sa judgmental.
Opo.
Wala po sa batas eh. Unang-una, yun pong presumption na kapag ang iyong sweldo, ay ang iyong yaman ay sobra sa iyong sweldo and therefore ill-gotten, that only pertains to public officials. Hindi po kasama diyan ang Private.
Private.
Ngayon, eto po yan, Mr. Justice Secretary. Ang hirap kasi talaga na ang Justice Secretary mo hindi nakakita ng loob ng courtroom. Mr. Justice Secretary, wala pong batas na nagsasabing bago ka mag-state witness, ha, ay kailangan magbalik ka muna ng pera, i-audit muna yung yaman mo.
Oo.
Wala po. Ito po ha, Primo Boying, nasa Rules of Court po, nasa Rule 119, ito lamang po ang requirements para maging state witness. Number one, absolute necessity. Ibig sabihin, hindi mo makoconvict yung isang akusado kung wala yung testimonya ng taong gagawing state witness.
Ayun.
In this case, nag-a-apply.
Opo.
Kasi kung hindi magsasalita sina Discaya, hindi mo makoconvict yung mga sa taga DPWH at saka mga congressmen na nanghihingi. Di ba? O. Number two, not the most guilty. Ito nga, pinalitan na to eh. Dati, ang provision ay least guilty. Pinaka hindi guilty.
Opo.
Kasi guilty rin eh.
Opo.
Ngayon, ginawa ng not the most guilty, hindi sila ang pinaka-guilty.
Pinaka-guilty.
Pasok din dahil Ang pinaka-guilty dyan, yung mga congressmen at saka yung mga public officials na nanghihingi. Oh, kung binigyan man sila, di ba, in-explain na nila, napilitan po kami, otherwise, walang projects.
Project, oo.
Okay. Substantial corroboration, may iba pang ebidensya na nagpapatunay doon sa kanilang sinasabi.
Opo.
Oh, di ba may sinasabi na nga mga insertion? Oh, meron po tayong pwedeng i-produce na mga ebidensya, naghihintay na lang, mga testigo na nagsasabing talagang binibigyan ang mga kongresista.
Opo.
Ha?
Opo.
At number 4, wala nang ibang testigo kundi sila na ganon ang nature ng testimonya. At Mr.
Ayun.
Justice Secretary, wala po.
Sa batas.
Sinuyod ko na, baka nga kako tama kayo eh. Baka nakachamba kayo. Hindi pala.
Wala sa batas.
Baka tama kayo. Sinuyod ko yung Rule 119.
Opo.
Wala pong nakalagay.